What's up guys? At uh, ano na, <laughs> alas dose na. At uh, kami ay uh, uuwi na, ano. Pwede bang umangkas dyan? <laughs> Hindi na kaya. So ayan guys, at uh, tapos na naman po ang aming uh, trabaho pang uh, limang araw na na nagtutupad, no? So mayroon pa ho tayong limang araw. Mga kasama namin guys, no? Uwi na tayo. Uwi na, uwi na, uwi na. Pre, uwi na tayo. Biyahe naman mamaya, no? Ako din ka? Eh, guys, oh. D five ng uh, pagkatutupad. Lakad-lakad lang, no? So guys, ito yung kaba ng uh, MacArthur at uh, kami ay uh, pauwi na guys, no? Ayan. Hindi na natin guys nakuhanan yung uh, pagtatrabaho kasi nga ay uh, para hindi maabala sa trabaho. Lakad-lakad lang. Hello? Lakad pauwi. Ayan. Kawa ng uh, MacArthur Highway ay aming uh, lalakarin lamang patungo doon sa toda namin at uh, pagkalampas doon sa toda namin ay uh, siyempre doon ang uh, bahay namin, no? So panibagong vlog na naman tayo guys.
Walang traffic. Uh, diretsong diretso at uh, maganda ang daloy ng uh, trapiko, uh, mga idol. Ayan. Mga sandata namin, ayan at uh, uh, dala-dala. Ayan. Kakangawit ah. Ayan guys. Ito yung Iglesia ni Cristo guys. Ah, Iglesia ni Cristo, no? Dito sa may Dalandanan, malapit sa may Puregold Dalandanan. Ayan.
Kakawit. Wala ng ano guys, oh. Woo! Lakad Dong Vlog. At uh, pamaya-maya ay uh, mamamasada naman tayo ng uh, tricycle, no? Ayan. Mega mega love shoutout nga po pala sa magkakapatid na Arroyo, no? Ayan ang si Mama Jocelyn Arroyo. Yan ang mga aso guys, oh. Ayan, mga nakatali sila. Ayan. Ganda ng halaman dito guys, oh. Ayan. Tupad D. At uh, panglimang araw na po natin na nagtatrabaho sa Tupad. Good afternoon, good afternoon. At uh, alas dose na po. Ayan. Patuloy lang tayo. Naghahanap. Naghahanap ng uh, mga bagong uh, kaibigan, no? Ayan, at sa mga uh, silent uh, viewer ko dyan, maraming maraming salamat po sa inyo sa walang sawang panunood sa aking vlog. Ayan na, medyo ano na tayo guys, no? Naghuling-huli na sa paglalakad.
Wow! Kita tayo guys ng ano, pera, ayan oh. May pera guys, piso. Sayang dito guys, no? Ayan at uh, uh, nakapulot tayo ng pera, piso. Kung walang piso, hindi uh, mabubuo yung isandaan guys, no? Ayan. Tuloy-tuloy lang tayo. Guys, ako, uh, maswerte po ako sa uh, pag ano, pag minsan eh, nakakapulot tayo talaga ng uh, pera. Pero, siyempre guys, pagka uh, marami ay uh, isusuli natin sa may-ari. So, itong uh, pisong nakuha natin ay hindi naman natin pwedeng isuli kasi nga pipiso lang. Hindi natin alam kung sino ang uh, may-ari po ng uh, pera na yun guys, no? So yan at uh, may uh, music guys, no? Makikiraan po sa music. Sana hindi uh, makapiright ang ating uh, video. Ayan guys, oh. Malaking sasakyan at uh, napakahaba na container van. Ayan. Haba niyan guys. Ayun. So wala naman tayong naririnig na music guys, no? Sana ay uh, ah, walang uh, copyright. Ito po yung ano guys, barangay ng Dalandanan, ano? Ayan. Nadaan po tayo. Barangay ng Dalandanan. Uh, nakakapagod na maglakad guys. Pero kaya naman natin maglakad.
Tingnan natin kung uh, uh, mga ilang uh, minuto tayo makakarating doon sa may uh, dalandanan terminal natin, no? Nakakangawit din guys na. Nakangawit yung kamay ko pag hawak ng camera. At uh, wala tayong ibang uh, cameraman kundi si Dong Vlog lamang guys, no? Toyota. Ayan guys, ang haba nung ano, nung mga dumaraan truck. Yan guys, ay mga uh, di bali-bali. Yung ano ba guys, sumisyete na mga sasakyan, ano? So ayan. Ito yung uh, Toyota service ng uh, Valenzuela guys, no? Napakalaki niya, no? Ayan. Toyota service ng uh, Valenzuela. At uh, dito naman guys sa kabila, Goodyear. Ito kay uh, uh, pinag uh, Chichinsuela ng uh, mga uh, sasakyan, ano? At uh, siyempre, uh, pwede tayong uh, magpapalit ng uh, gulong dito. Ayan. Haba na nga dumaan guys yung uh, tanker. Tanker. Uh, na anuhan yung guys ng ano, no, mga uh, diesel o gasolina. Mega mega love shout out Johnny T V Vlog na aking uh, kaibigan, no? Bantata T V, mega mega love shout out.
Si Manoy Bong. Bong ano? Ayan, at taga Pasig. Ayan, mega mega love shout out sa imong Manoy. So ayan guys, at uh, late na late nga si Dong Vlog sa paglalakad ay uh, naiwan ano. Ayan, pakita ko sa inyo guys yung uh, magandang uh, bulaklak dito, no. Ayan. Ganda na nga mga bulaklak guys. Ayan. Ganda na nga kulay. Ayan. So ayan at uh, tara na at uh, uh, malayo-layo pa ang ating lalakarin. Naka sixteen minutes na tayo at uh, hindi pa tayo nakakarating doon sa may kanto ng ano, no. Ayun. May music. B D O. Ayan. Whew. Ito naman guys ay uh, Mitsubishi, no? Ayan. Mitsubishi. Mitsubishi. Nadaanan nga po natin yung ano, ibang mga ano ng uh, uh, mga sasakyan. Whew. Pagod na pagod.
Oh, layo ng nilakad natin guys. Ayan, medyo naiipon yung sasakyan dito kasi nga ay uh, mayroon po doong stoplight. Ayun guys, ah, uh, tanaw, natanaw, tanaw, natanaw ko na yung ano, uh, overpass. At uh, malapit na po tayo. Para siguro guys, hanggang nga dito na lang po ang uh, vlog na to. At uh, maraming maraming salamat. Bye-bye na po, bye-bye na.